Isang daga muntikang magdulot ng sunog sa isang tindahan matapos pagdiskitahan ng mga nakakalat na pagkain. Sino ang mag-aakala na ang mga pinagkainan na hindi nilinisan at pati na rin ang isang dagang pagala-gala ay muntikan pang magdulot ng sunog sa isang tindahan? Kung paano ito nangyari? Alamin, sa isang CCTV footage makikita ang bahagi ng isang shop kung nasaan ang isang makalat na dining table na merong mga iniwanang pinagkainan na tira-tirang mga pagkain. Malinaw na malinaw na walang tao na namataan sa simula ng video. Kung kaya naman katakataka na bigla na lamang umusok ang induction cooker na nasa gitnang bahagi ng mesa. Makikita na bigla na lamang lumabo ang CCTV footage dahil sa unti-unting pagkalat ng usok sa kwarto. Isang babae naman ang nakitang pumasok sa kwarto at agad na tinanggal ang induction cooker mula sa pagkakasaksak. Noong una ay inakala pa ng may-ari na baka ang self-reactivating feature ng induction cooker ang nagdulot ng usok. Ngunit nang tingnan ang kabuuan ng CCTV footage, doon na nila nakita na isang daga pala ang nasa likod ng muntikang sunog. Mula sa ilalim ng mesa ay tumuntong dito ang daga at nagpaikot-ikot dahil doon natamaan nito ang buton ng lutuan at aksidenteng nabuksan. Samantala matapos ang insidente ay nagsagawa na rin ng hakbang ang may-ari upang mapaalis ang peste sa kanyang tindahan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambihirang kwentong ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.